Yan.
Hindi, one, wall ang pag-usapan, poste.
Pakitaan mo ako ng permit na pwede kayong kumabit dyan. Pwede kayong...
Ah, isusoko po natin yan.
Huwag lumabas.
Eh,
Ako na.
Ay, sa kapag sa kapag anak ka ng adik!
kuha na mo, kuha na mo. Ikaw, ano ka?
O ano?
Ayan.
Mga puser!
Pa pangit ka na nga. Ang pangit pa ng pagkakapangit mo, gago.
O ano ngayon kung pangit? Hindi bakit pangit? Malinis naman ang pagkatao namin, hindi kamukha nyo?
Saan? Saan? Kailan luminis pagkatao nyo?
Mga puser!
Lahat ng tao rito kaaway nyo.
Ay, ano ngayon?
Oh, yung pala, eh, sabihin mo malinis pagkatao mo.
Hindi kamukha niyan. Sino umaaway sa amin? Di ba kayo?
Ang dali-dali naman, sabi namin, huwag nyo dyan ikabit, di ba? Ano ba? Ano ba problema nyo? Yun lang ang pinag, pinag-unahan eh.
Kasi te, na, ano naman po kami te, oh. Dito naman po kami nakadikit sa poste, oh.
Pinagmulaan. Yun lang. Yun lang ang pinagmulaan. Gumawa muna kayo ng perimeter wall nyo, saka kayo gumawa ng poste. Tapos!
Ito te, oh, poste
Alam mo yan, construction
Hindi yan
to, perimeter wall, oh.
ka.
Ito, oh.
nakadikit.
Oh, di ba?
Ito te, perimeter wall, oh.
Asan ang perimeter wall nyo? Sige nga.
Ang hirap sa inyo, hindi kayo magwan.
Nasaan ang perimeter wall nyo muna?
Temporary lang yan.
Sana ka sandali rito.
Tingnan nyo, silipin nyo kung may mata kayo.
Sana. Sana ka sandali rito.
Oh,
Kuha na mo, kuha na
Sige,
nakadikit yan,
mo.
sirain nyo!
oh.
Kuno mo!
Kuha na mo, kuha na mo.
Sana ka sandali
Kuno mo!
Sige,
Abang sirain yan!
rito.
yeah, sige, sige, pasira mo dyan, kuha na mo.
Sige,
Hindi ba sa pader ko
Sirain mo.
sirain nyo!
yan?
Sige, pasira mo.
Sige!
Hindi ba sa pader ko yan? Sa pader ko
Sige, kuha na mo, kuha na mo.
Alam mo yan,
Oh,
yan.
nasa
Kuha na mo.
nakaawang, oh.
construction ka, mag-perimeter wall ka muna.
May nakikita kayo may puwang ganyan, oh.
Kuha na mo, kuha na mo dyan.
Perimeter wall, nakakasira kayo ng wall namin eh.
Ano ba yan? Ebidensya yun.
Sige, kuha na mo.
Nakasisira ng wall.
Matagal na, matagal na. Tingnan mo yung pader namin. Puro bunggo na yan.
Bunggo.
Sige, kuha na mo, kuha na mo dyan.
O, di ba? Napakadali lang naman eh.
Oops.
Mag-perimeter wall muna kayo. Kung talagang inyo yan, mag-perimeter wall kayo bago kayo gumawa ng poste nyo.
Temporary.
Ikaw ba nakakaintindi ka ng perimeter wall?
Oy, kung may mata ka, oh, tingnan mo, oh, may wall, oh, may puwang, oh.
O, ikaw, nakakaintindi ka ba?
Ikaw, ano ka?
Alam ko, may dapat mag-perimeter wall muna kayo.
Ayan ba? Yung Bintana, may peri perimeter wall, may bintana.
Kaya perimeter wall namin yan.
Eh bakit? Eh amin pa yan lupa niya.
Ay, nako!
Ba, amin pa yan!
Oy, oy, inyo!
Ha?
Anong inyo?
Pakitaan mo ako ng titulo mo niyan.
Wala mo na yun.
Ikaw, magpakita ka ng titulo mo.
Oo! Oo, sige.
Papakitaan din kita.
Sa tayo.
Sa husgado. Talo na nga kay sa husgado.
Oo, tarantado ka!
Gago.
Puro kayo pandaraya!
Talo na kay sa husgado. Kung anong pa pinagsasabi mo.
Tatapunin ka lang ng asawa mo, ni Marga!
Man.
O sige, kunin mo ako ng ganun.
Okay po yan.
Ha, maganda?
Ah.
O, develop mo yan ito.
Oh, sira na nga yung cellphone ko eh.
Saka ba, makaka-